Makasaysayang araw po. Ako po si Xiao Chua, isang public historian para sa National Library of the Philippines. Ngayong buwan ng Hulyo, anibersaryo ng kapanganakan ni Apolinario Mabini, July 23. At dahil si Apolinario Mabini ay itinuturing natin ang dakilang lumpo sa kabila ng kanyang tinatawag na kapansanan, eh siya po ay nakapaglingkod sa ating bayan. Eh, ito rin po ang itinuturing natin na buwan ng mga persons with determination o PWD. Oh. Mga kaibigan, si Apolinario Mabini po ay itinuturing na utak ng himagsikan. Oh. May debate ukol sa katawagan na ito dahil si Emilio Jacinto ang mas nauna kay Mabini na naroon nung himagsikan. In fact, hindi nga siya sumali agad sa himagsikan. Ang aking panukala dyan ay tawagin na lang natin siyang utak ng unang republika. At isa ito sa mga dokumento, itong hawak ko ngayon, na kayamanan ng National Library of the Philippines. Isa itong dokumentong ito na nagpapakita at nagpapatunay na siya nga ang utak na gumabay sa ating unang republika. Tandaan natin na si Apolinario Mabini po, bago nalumpo, no? Hindi ho siya pinanganak na lumpo, siya po yung nagkapolyo noong 1896. Bilang isang estudyante ng abogasya at bilang abogado, ay nangolekta po ng pera para sa La Solidaridad. At dahil dito siya po ay actually meron ng katayuan bilang isang iginagalang na pinuno in a way dahil siya po'y kinukuhanan ng mga advice ni Andres Bonifacio, ni Emilio Jacinto at ng iba pang mga tao. Subalit nung siya nga po ay magkapolyo, nakita niya po kung paano ang himagsikan ay nagsimula at kung paano hindi rin nagkaintindihan ang mga tao dito at kung paano sila mismo po, ang mga tao sa himagsikang ito, bagamat kapwa Pilipino sa Pilipino, ay nagpatayan. Hawak ko po ang ilang pahina ng orihinal na sulat kamay at mga pirma noong paglilitis ni Andres Bonifacio. Ito po ang mga pangyayaring nakita ni Apolinario Mabini, kaya naman po, para sa kanya, gusto niyang paalalahanan ang mga nagnanais na magsilang sa ating bansa na hindi maaaring politikal lamang ang tunguhin ng himagsikan.
Kailangan po na magkaroon ng pagbabago ng kalooban. Kaya po, dito po sa kanyang mga, dito po sa pamphlet na ito na inilabas noong mga panahon na iyon, siya po actually ay nasa pangangalaga noon ni Paciano Rizal, na kapatid ni Gat Dr. Jose Rizal sa Los Baños, habang natutunghayan lahat itong mga pangyayaring ito, binabalita sa kanya, no? Ay nag-compose siya ng kanyang mga panukala para sa magiging pamahalaang Pilipino kapag ito ay nabuo. Dito po sa pamphlet na ito, makikita natin na mayroong dalawang bersyon. Meron pong bersyon sa Spanish, ang nakalagay A Mis Compatriotas, oh, at meron ding version sa Tagalog sa aking mga kababayan. At makikita natin dito, ito po, no? So aking mga kababayan, ito po'y bahagi ng isang pamphlet, no? So ganyan ho ito, no? So itutupi yan. At makikita natin na merong version sa Spanish, yan, A Mis Compatriotas sa aking mga kababayan sa Tagalog, magkasunod. At nandito rin po nakalagay yung isang sikat na sikat na isinulat ni Apolinario Mabini, na siyang nagpapakita ng kanyang batayang paniniwala. At ito po ang El Verdadero Decalogo, ang tunay na 10 utos. Dito po sa tunay na 10 utos, ito po ang bilin niya sa bawat Pilipino. At pinapakita dito na kailangan po may kabutihang loob ang bawat isang Pilipino para ho magkaroon ng tunay na kalayaan ang isang bansa. Tignan ho natin. Lagi po niyang ipinapakita dito, no? Ibigin mo ang Diyos at ang iyong puri, lalo na sa lahat ng bagay. May mga ganyan po siyang sinasabi. Sambahin mo ang Diyos sa paraang lalong minamatuwid at minararapat ng sarili mong bait at kalooban. Meron po siyang ditong sinabi sa ikatlong dekalogo, sanayin mo ang talas ng isip at katutubong alam na ipinagkaloob sa'yo ng Diyos at pagsakitan mo at pag-aralan sa buong makakaya ang gawang kinahihiligan ng iyong loob. Yun ang makikita natin dito. Mag-aral tayo ng mabuti. Ito ang sinasabi ni Mabini, no? Ang ganda nung sinabi niya, no? Huwag ka lamang sisinsay kailanman sa daan ng magaling at ng katwiran upang kung malikom mo ang buong kagalingang iyon, maabot ay ang itulong Oh, ka sa kagalingan ng lahat. Kung magkakaganito'y masusunod ang ipinatutungkol sa'yo ng Diyos sa buhay na ito, at kung ito'y ganapin mo'y magkakapuri ka, at kung may puri ka, ay maipagtatanghal mo ang iyong kaluwalhatian ng iyong Diyos. Ang ganda, di ba? Sinasabi niya, mag-aral kang mabuti para magkapuri ka. Di ba? At kapag ka nagkapuri ka, itatanghal mo ang iyong Diyos. Marami pa siyang sinasabi ukol sa... Maganda yung sinabi niya, no? Ibigin mo ang iyong inang bayan na ikalawa sa Diyos at ang iyong puri at higit sa sarili. Oh? Sapagkat siya lamang ang tunay na paraiso na pinaglalagian sa iyo ng Diyos sa buhay na ito. Ang ganda naman. Paraiso daw. Ito pang isa, no? Agawin mo ang pagkatimawa ng iyong bayan bago ang iyong sarili. No? At siya mo pagtirikan ng kaharian ng bait ng katwiran at kasipagan, pagkat kung siya'y timawa o malaya, pilit na masasanib sa pagkatimawa, ikaw at ang iyong kasambahay at kamag-anakan. Lalaya ka rin at ang iyong mga mahal sa buhay pag pinili mo ang kalayaan ng bayan. Oh. Narito ang napakagandang sabi dito, sa loob ng bayan mo'y huwag kang kikilala sa kapangyarihan ng nino mang taong hindi palagay ninyong magkababayan. Ibig sabihin, dapat ang mga pinuno nyo, pinili nyo rin. Oh, ang ganda. Ihanap mo ang iyong bayan ng republika. Yung bagang ang nangapupuno'y palagay ng bayan at huwag kang marahuyo kailanman sa monarkiya, sa pagkakaroon baga ng hari, sapagkat kung kaya binibigyan itong monarkiya ng kamahalan ang ilang angkan. Oh, yun lamang, sabi niya. Dapat republika tayo. Sabi niya sa ika-10, napakaganda. Palalamangin mo palagi ang iyong kababayan sa iyong kapwa-tao. Lagi mong aarihin siyang kaibigan, kapatid, o kundi may kasama na iyong kadamay-damay sa iisang kapalaran, sa iisang katauhan, kadalamhatian, sa iisang hinahangad at pag-aari. Ilan lamang po yan sa tunay na 10 utos na ipinapalagay ni Apolinario Mabini na maaaring gumabay sa atin sa pagbabago ng ating bayan. Kaya nga po, sana po patuloy tayong gabayan ng mga salita ng ating mga bayani dahil ang mga salita na ito, mga kaibigan, mababasa natin at mababasa, makikita natin mismo ang kanilang mga sinulat dito bilang mga kayamanan ng National Library of the Philippines. Ako po si Xiao Chua. Marami pong salamat. Halina po kayo at naghihintay na po ang inyong pambansang aklatan. Maraming salamat po.